Ilang nasawi sa Estancia sa Iloilo hindi pa rin ma-recover mula sa isla dahil kulang na ang gasolina ng Coast Guard. Ang iba pang namatay, inilibing na sa mass grave. Sa Roxas City, Capiz naman, marami ang umaasa sa perang padala ng kanilang mga kaanak. Ang problema, offline ang mga ATM. Nakatutok doon live si Steve Dailisan. Steve.
Mel, napasok na natin ang bayan ng Estancia sa Iloilo at putol pa rin ang linya ng komunikasyon doon. Pahirapan din, Mel, yung retrieval operation dahil sa kakulangan ng mga gasolina. Kaya meron pa rin mga nananatiling mga bangkay doon sa mga isla.
Balot ng bunker fuel ang bangkay na ito nang iahon ng mga rescuer. Wala raw pagkakakilanlan at halos nasa advanced stage of decomposition na. Suspetsa ng mga otoridad, labi ito ng mangingisda na nagtago sa pampang sa kasagsagan ng bagyo.
Yung katawan niya, paghila namin, parang kandila na.
Dahil walang signal ang cellphone, umaasa ang mga rescuer sa ulat mula sa two-way radio. May mga bangkay pa raw na naiwan sa iba't ibang isla, kapos lang sa gasolina. Kaya gustuhin mang ma-recover, hindi agad-agad magawa.
Gaano kahirap ang rescue, no? Walang kulang kaya yata sa krudo. Paano tatakbo yung gasolina?
Halimbawa yan, <laughs> ginagamitan lang namin ng pole. Okay, we have the outboard motor. Kaya lang limitado ngayon yung fuel namin.
Ang pira-piraso ng bangkang pangisdang ito, isa sa mga na-recover kaninang umaga. Si Jugi Fernandez, tadtad man ng sugat, laking pasalamat sa ikalawang buhay sa gitna ng mga dambuhalang alon na kanilang sinagupa.
Ang malakas ng hangin at saka malaking alon at taas talaga ng tubig.
15 feet?
Oo, 50 feet.
Mas mataas pa ho sa nyog, doble?
Oo, taas pa.
Ang mga sinawimpalad aabot na sa mahigit 80, mahigit sa 10 lang daw may pagkakakilanlan ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa mass grave na ang diretsyo nila, lalo't nakasusulasok na ang amoy.
Anong pangalan ng anak niyo?
Si Og Magbanua. Oo, Og Magbanua.
So eto, yung ginagawa sa ngayon ng mga kaanak, ng mga namatay, titingnan na lamang nila kasi hindi na rin ma-identify dahil medyo masangsang na talaga yung amoy. Medyo talaga namang advanced stage of decomposition na. Kaya ginagawa ng pamahalaang lokal dito. Nako, nahimatay na si Lola. Nako. Higa muna dito, paypayan.
Nang mahimasmasan, walang tigil sa pagtangis si Lola Lea habang dinadasalan ng kanyang anak.
Duloy ko, bayaran ko ni Duloy ko. Duloy, ginawa ko bayaran mo ako.
Habang may nagluluksa, marami ang kumakalamang sikmura. Ang magkapatid na B-Boy at Flower nakatanaw sa bawat helicopter na dumaraan, umaasang maaambunan ng tulong na hanggang ngayon, di pa raw nila nararamdaman.
Tulungan na ba kayo?
Hindi pa. Tulungan mo naman kami ng pagkain.
Sa munisipyo, tirik man ng araw, matyagang nakapila ang mga residente, sabik at naguunahan sa ipinamamahaging relief goods.
Sige, padala sa amin dito.
Kapos na rin sa pera ang ilang taga Roxas City sa Capiz. Pinilahan ng mga residente ang Money Remittance Center dahil umaasa na lang sila ngayon sa perang ipadadala ng kanilang mga kaanak. Offline din ang karamihan sa mga ATM sa lungsod, kaya pinilahan itong aktibong makina. Samantala, binisita ni Vice President Jejomar Binay ang ilang lugar sa Iloilo, kabilang ang Zarraga, Pototan, Concepcion at Estancia.
Mel, bukod dun sa problema sa mga nasirang bahay, isa pa sa inaalala ng mga taga-Estancia ngayon, yung pagtagas ng mahigit sa 200,000 litro ng bunker fuel mula naman sa power barge ng Napocor. Sa ngayon, ang ginawa muna nila, nilatagan ng oil spill boom yung dalampasigan para mapigil yung pagkalat nito. Pero marami dun sa mga bata, nakatatanda at mga buntis ay sinisimula ng palikasin dahil nga masangsang yung amoy. Mel.